Happy birthday, Chloe! Happy birthday to you! Ali, ako at saka si Mama at Papa ay nag-usap-usap. So, bali na bago po ang aking desisyon. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay magpapalitada na po dito sa bahay. At si Mama po ay naririto dahil tapos na ang flooring. Ayan, pwede nang lagyan ng mga ilan po namin gamit. Yan po pati nalinis na ni Mama yung upuan. Ayan, sila po ay nagsisimula ng magpalitada. Maya-maya po ay papunta ako sa hardware dahil bibili po ako ng semento na karagdagan para sa gagamitin po sa palitada. Papunta na po ako sa hardware. Bibili na din ako ng merienda. Nakagaling na po ako sa hardware at bumibili po ako ng merienda ngayon para doon sa mga nagtatrabaho. Nandito na po ako sa bahay. Ayan, yun po aking mga pinamili. At naliligo dito si Chloe, ang birthday girl. Ayan, birthday po niya ngayon. Happy birthday, Nini.
Thank you.
At uh, narito sa loob pala ng bahay si Tala. Huy! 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 Marunong na nga yung tumingin sa camera. Huy! Narito na din po yung semento na aking binili.
Dalawa ay sa kala.
Ano, iinumin na natin yan. Unad.
<laughs>
Oh, mami na. Bara.
Nakasalubong pa eh.
Dito po muna pinapalitadahan sa labas ni Kuya Onad. <laughs> Bakit ganyan ang mukha ni Tala?
Para mapasukatan ko ng salamin.
Ah, para mapasukatan na po han eh. Oo nga naman. Mm-hmm.
Sabi ko,
Para pwede na din pong tanggalin ito ah, sa labas.
para gumanda tingnan diyan sa harap.
Oh.
Pagmura kili ka na.
Hey, ba't kay manununtok? Oh.
Nakabawang mga apat na piraso.
Tala. Hey.
Tululaway.
Ah!
Babalas dito rin, ipapawis ka.
Oh! Ano? Ah! Maigi ka na makipagmarites? Opo, oh! Opo! Ha?
Pagod ka naman.
Ano sinasabi mo? Ano yung sasabi mo? Ha? Oh, ba't di kayo natulala na? Ha?
Papa.
Nalobat ka na? Ha? Lobat? Lobat na? Ay! Ayan po mga kadilag at naka, naka-lunch break na po yung mga nagtatrabaho. Bali, dalawa lang po sila ngayon. At kami po ni Mama ay <laughs> naririto. Ako'y dito nakatambay, oh. Si Mama ay maigi na ang higa dun, ah, mga kadilag. <laughs> Maigi na po ang higa ni Mama dun, ah, nanonood. Medyo mainit pa po dito ng kaunti dahil dito sa butas. Pero kapag hindi na, ay mas maginhawa. Maigi ang higa. Nakaida ka di kwatro pa si Mother. <laughs> Focus sa kanyang pinapanood sa Facebook ko. Hinay ako'y naririto mga kadilag. Opo, dito maginhawa. Mahangin gawa ng puno doon sa may harapan. At yung pong mga gumagawa ay dito po nagsisimula sa harapan para daw po magawa na din itong bintana, malagyan na ng salamin para ari ng lagyan. Yan, malaki po yung aming bintana dito. Halos sa kasing laki ng pinto, yung magiging pinto sa kwarto. Ganun po ang sukat niya. Talaga pong sinadya din ni Papa na palakihan. At dito po ay hindi po talaga po pwedeng lagyan ng bintana dito sa may side na ito. Tsaka po dito. At dito po na may tindahan na. Dito mga kadilag ay may pader. Hindi lang siya ganun kataas pero may pader po diyan. Tapos ang ano diyan, ayan po ay gubatan. Mayroong may-ari eh. Ay <laughs> medyo delikado din sa ahas mga kadilag. Kapag ka pinalagyan po namin dito ng bintana kahit maliit. Tsaka yun nga, baka daw sabi ni Papa ay darating ang panahon magtayo din po ng bahay ay useless din yung ilalagay po diyang bintana. Tapos ay delikado pa nga sa pwedeng pumasok na ahas. Noon po mga kadilag kami pinapasok ang bahay ng ahas dahil nga po dito. Ito'y gubat. Yan po yung taniman. Noon ay ilang ahas din ang pumasok dito kaya kami mga nag-alaga ng pusa. Hindi namin ang alaga. Simula naman ay on, nung kami nag-alaga ng pusa ay parang hindi na masyadong nagkakaahas. Hindi na pinapasok yung bahay namin. Saka ngayon ay talagang ipapaklose na para safe. Kaya bumawi na lang po dito sa bintanang ito ah.
Nababasa ko din po sa mga comments, ang karamihan pong concern ay yung sa bintana. Ayun nga mga kadilag, hindi po pwede. At yun, thankful din po ako sa mga nagsasuggest at saka nagko-comment ng mga pwedeng gawin po dito sa aming bahay.
A few inches later.
Ngayon po ay papunta ko kala Chloe dahil may celebration. <laughs> Birthday nga po niya ngayong araw. Narito na po ako sa venue ng birthday ni Chloe. Wow! Happy birthday, Chloe!
Thank you.
<laughs> Oh, daming handa ni Chloe! Wow! May binagkat! Binagkat po na saging, fried chicken, pakwan, tapos po ay spaghetti, tapos ay may cake, tsaka may butter cake.
Sa akin po. Parang sa akin yan.
Tapos ay may, ano to? Puto kutsinta, tsaka sinukmani. Two, three. Happy birthday, Chloe!
Thank you.
<laughs> Thank you. Saka na ang gift, ha? Oy, naulan kayo.
Una na lang.
Naambo na, han eh.
Oo. Eh, ay, tayo inabot na ng ulan.
Oo nga, ah.
Wala nga.
Tulong-tulong dahil maghahakot at naambon. Baka madapa si Bulbugs. Dapat pa na may dito ang venue. Naulan na.
Sige, sige.
Dadalhin ko itong pakwan.
Buya na lang ko. Yan.
Kami po ay nagsilipatan na dito. Sa may bubong.
Masama ang birthday ng Chloe, mabagyo.
Aba, <laughs> makuan nga. Yung tawag doon ah.
Maulan.
Blessing. Ang ulan buhan eh.
Oh, blessing. May nisasa, may na, birthday ni Chloe, may ni kukuhan.
Blessing. May ni ano.
Ini kakasal ng tikbalang.
<laughs> May nikakasal.
Oo.
Pag baga naulan at mainit ay may nikakasal na tikbalang.
Oo.
Ay sabihin mo doon sa father ay ng tikbalang ay itigil mo na ang kasal. Para di umulan na eh.
Baka ito yung maano ah.
Ipinasok na po dito sa loob ang handa ni Chloe. Ganda naman ang cake ni Chloe. Ayan, at bago tayo magsimula at batiin si Chloe ng happy birthday, ay tayo muna ay magdadasal para mabasbasan din itong ating pagkain. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, uh, magandang araw po sa inyo. Kami po ay lubos na nagpapasalamat dahil binigyan niyo po ng panibagong buhay si Chloe. At sana po ay gabayan niyo po siya sa kanyang mga tatahaking landas at bigyan ng magandang kalusugan at mag-aral po ng mabuti. Nawa din po itong aming mga pagkain na pagsasaluhan na inyo pong basbasan at magbigay ng kalakasan ng aming pangangatawan. Lamang po at maraming salamat. Amen.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Walang hindi.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati. Ano si Mara? Iyong pagsilang. Maligayang, maligaya, maligayang bati. Happy birthday, Chloe! Uh, <laughs> sino yun?
Kumanta rin yung dalawa. Yun ay yung sino yung
Ah, wish mo na, wish, wish.
Secret wish.
Bago mag-blow. Yay! Happy birthday!
Sabi, bumaba ang taga-bundok.
Daming handa si Chloe. Oh, kain na, kain na. Kain na mga bagets.
Kain na, kain na. Birthday to you.
Oh, anong wish mo sa ate?
Tapos ng pag-aaral.
Oh, wow, galing. Yan ang gusto ko. Talambo, Talambo, anong wish mo kay Chloe? Talambo, anong wish mo kay Chloe?
Dito kayo!
Anong gusto mong mangyari sa kanya? <laughs> Wala siya masabi dahil na <laughs> nagugutom na siya.
Ano lang gusto mo, Talambo?
Mami, kunin mo yung boss.
Ano gusto mo?
Halika rito, nakakain ka nga nito eh.
Ha?
Spaghetti.
Kain na, kain na!
Kain na. Kain na na ba? Madaming, madaming handa si Nini.
Oh, yan kayo. Tawagin mo na rin dalawa.
Oh, nasa na mga bisita diyan? Nababay di si Tala. <sighs> Kumain daw kayong dalawa. Live po tayo ngayon sa Leila June T V. Ito po ang mga <laughs> bisita.
Hi guys!
Nahihiya ang mga binata, tatay. At kumuha na po ako ng pagkain.
Ayoko.
Pinaglalagay din po ako ni ate ng binagkat. Hmm. At uh, susunod naman ang next batch. Aba, kay Chloe pala yung kanin. Pinaglalagay po pala ni mama yung mga <laughs> nakalibre ng merienda. <laughs>
Ate, kumain ka na.
Nakalibre po kami ng pamerienda ni mama. <laughs> Ah, tita, tita magkano?
fifty pesos lang.
Per order.
Kan, pasok.
Shaking ako na kami mga shake.
Yan, kinukuha na po ni mama.
Anong sa iyo, Leandro?
Yehey!
O, si Kan, i-vlog mo.
<laughs> Wag, wag, wag!
Kaya, si Kan.
Nahiya si Kan, camera siya eh. At pwede na po si mama sa amin. Kain po, mga kadilag.
Ay, may sasauli po kong pinggan. Ah, may handa pa po baga. <laughs> Charot na joke lang. <laughs> Sabay ganun, ano. Ganun yung mga style dong mga napapanood ko sa Facebook ay. Asa si Chloe? Salamat sa merienda. Matatapos na pala dito, Mama, honey. Sa harapan. Okay na po doon sa may bintana. Tapos na po dito, napalitadahan sa harap. Ito po ang unahing tapusin ni Kuya Unad. At sila po ay mga nakasibig na. Ngayon po ay mag-aalasin ko na ng hapon pero iba pa rin ang singaw ng init. Kanina nga pala ay nagsahod na din yung mga nagtatrabaho kahit Friday pala ang. Dahil bukas ay hindi po sila makakapasok dahil si Kuya Unad daw po ay maghahawak sa binyag. Ay timing din naman dahil bukas po ay kasama po ako ni Kagwapo lang sa reunion po nila. Nalagyan na din po dito ng step o yun pong hagdan na isang step. Medyo mataas pag hakbang po dito. Ah. Ayan, buksan ko na po ang ilaw. Nabasa dito ah. At kanina po ay umulan. Ayan, at bali ako at saka si Mama at Papa ay nag-usap-usap. So, bali na bago po ang aking desisyon na dapat po muna yung unahin ko ditong ipa-skim coat dito sa baba. Kumbaga, paunti-unti ito po muna sana ang aking i-furnish o ipo-fully furnish. Ay napagdesisyonan ko po na hindi muna at ang unahin ko na po muna na pasimulan paunti-unti ay yung sa itaas mga kadilag. Gawa na ngayon nga, pag ganitong umuulan ay mababasa, baka yung sa taas ay magabok kapag pinatagalan. So bukod dun sa slab, tapos po yung mga kahoy, yung mga materyales na ginamit din, ay baka anayin, baka po akitin doon ng anay. Ay ang plano ko po, kinonsulta ko din po yun kana mama at papa, ay pasimula na po sa taas. Ang advice po sa akin ni Papa, kung kakayanin ng budget, ayun, hindi papapostihan. Pero yung pong poste ay hindi na ganayong kagastos kumpara dito sa baba. Yun ang magastos mama ay dito po sa babahan.
At uh, pina-estimate ko na po kanina kay Kuya Foreman kung ilan po yung magagamit na materialis, kung kaparehas po dito sa baba ay hindi daw po. So bali yung dinagdag pong poste dito po sa amin ay siyam. At yung pong sa bawat isa po ng poste ay merong anim na bakal. Ay kanina po yung pina-estimate ko nga po kay Kuya Unad kung sakaling idediretso na sa taas, ilang bakal yung magagamit sa mga poste. Gawa ng popostehan pa rin po yun ay. Ay sabi po hindi po ganyan yung kadami. Kumbaga sa isang poste may tatlong bakalahan.
Hmm, may kalahati na siya eh.
O puputulin na po yun ay hindi isang diretsyo.
Hindi na isang diretso. Sa isang poste, magagamit tatlong bakal na lang.
Mm. Oo, tatlong bakal. Kaya malaki yung uh, kabawasan dun sa naunang mga materyales. Tapos ay iyon, napag-usapan nga po namin nila Papa na ipauna na nga sa taas. Gawa ng pwede naman iyon na mahalaga doon na yung bubong mga kadilagay. Gawa ng basta may cover, hindi mauulanan at saka hindi po magagabok yung mga naroroon sa taas. Kaya yun, sana ay kayanin. Tapos ay itong hagdan ay syempre para po may madaanan sila. Ay baka pabuhusan na din po iyan. Pero hindi pa rin po ipupuli furnish. Kaya ayun, yun po muna.
Asintahin ko.
Gawa ng iniisip po namin ay dapat po talaga ay dito muna sa baba yung aming ipapa-furnish. Magpapatiles po sana at saka skim coat. Ay yun. Yun na lang po muna sa taas.